Sa mga pangenot na bareta, high value individual nakuha nin labi seisyentos mil pisong kantidad nin shabu sa buy-bust operation sa Daet, Camarines Norte. Lalaki sa Bula, Camarines Sur nadukayang gadan asin may mga tama nin bala. Parasira gadan kan tamaan nin kikilat sa Sorsogon. Asin, National Level Most Wanted Person na tubong Virac, Catanduanes, inarestar sa Cavite huli sa kasong panlulugos.
Kan sa barangay.
Sobrang natakot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Diyos maray na hapon, Biyernes, Hulyo singko, taong dos mil bente kwatro. Uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, labi sa seisyentos mil pisong kantidad nin shabu nasamsam sa sarong high-value individual sa Daet, Camarines Norte. Otoridad padagos pang pig-aaram ang koneksyon kanasambit na sospetsado. Si Regine Bue sa bilog na detalye.
Matrayumpong nadakop kang personahes kan Daet Municipal Police Station, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Police Intervention Unit, first P M F C, Camarines Norte P P O, Regional Intervention Unit five, Police Drug Enforcement Group Special Operations Units five, asin P D E A Bicol ang sarong pigkokonsiderar na high-value individual sa pigkasar na anti-drug operation sa Purok tres, Barangay Camambugan, Daet, Camarines Norte, alas diyes trenta nin banggi kan nakaaging Miyerkules, Hulyo tres, dos mil twenty-four. Binisto ang sospek na si alias Lan, treinta y singko anyos, asin residente kan nasabing lugar. Sigun sa tagapagtaram kan Daet Municipal Police Station na si Police Captain Leoncio Garfin Junior, haloy naman daan nindang pigmonitor ang sospek kung sain nakua kan operatiba sa posisyon kaini ang eighteen heat-sealed transparent plastic sachet nin pigtutubodan na shabu na may gabat na sanggatos gramo asin nagkakantidad nin six hundred eighty thousand pesos.
Ano, sa pagkakakuha ng detalye ng mga operating elements natin, ano, ay ito ay uh, tiyempo nung siya ay magkaroon ng buy-bust operation, siya ay binabagsakan pa lang, siya ay bin- dinadalaan pa lang ng illegal na droga. Kaya ito po ay naagapan natin na hindi ma-dispose sa community.
Kasabay kan pagkakaaresto, ipinaaraman kay alias Lan ang sa iyang diretsos bilang akusado. Padagos man na pig-iimbestigaran kan otoridad kung sirisay ang koneksyon at sinsisay ang supplier nin illegal na droga kan sospek. Sa presente, nasa kustodiya pa ini kan Daet Municipal Police Station asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika nobenta y uno sesenta y singko o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
kwarenta y nuwebe anyos na lalaki sa Bula, Camarines Sur, nadukayang gadan asin may mga tama nin bala sa lawas. Otoridad blanko pa sa motibo asin sa kung siisay an kagibo sa krimen. Si Anfabular sa bilog na detalye.
Sarong lalaki ang nadukayang gadan asin may mga tama nin bala sa saiyang lawas sa Zone two, Barangay Itangon, Bula, Camarines Sur. Alas diyes y medya nin aga kan nakaaging Martes. Binisto ang biktima na si Ricky Vasquez Espinas, residente kan Zone one, Barangay Amurawan, Minalabac, Camarines Sur. Asin nagtatrabaho bilang caretaker sa sarong tanuman nin niyog sa lugar kung saan ini nadukayan. Sigun kay Police Corporal Manny Ama, an assistant P C A D kan P N P Bula, antes na madukayan ang bangkay kan biktima, nakadangog din sunod-sunod na putok nin badil ang mga residente harani sa lugar. Sa investigasyon, tulong tama nin bala ang sinapo kan biktima, hale sa kalibre kwarenta y singko badil.
Around or estimated po thirty to forty meters po yung distansya ng biktima dun po sa mga witness na nag-verify po na dun po sa may pinangyarihan. So pagdating po nila ma'am dun sa area, nakita na po nila ma'am na yung biktima po ma'am is nakabulagta na po ma'am sa lupa ma'am.
Blanko pa ang otoridad sa kung sisay ang nasa likod kan panggagadan, asin kung ano ang motibo sa krimen. Naipaabot naman sa kaaraman kan nabayaang pamilya ang sinapo kan biktima.
Yung may mga nalalaman po, lalong-lalo na po dito sa kasong ito na shooting incident po na nangyari sa Barangay Itangon. So, pag po kayong magdalawang isip po na makipagtulungan po sa lokal na pulisya para po malutas din po natin yung kasong ito at makatulong din po tayo na mabigyan po natin ng hustisya yung biktima at the same time yung mga pamilyang naiwan po ng biktima.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Fabular.
Parasira sa Magallanes, Sorsogon, gadan kan tamaan nin kikilat mantang nasa paglawod. Biktima, pigbalo pa man kutang idara sa ospital alagad binawian man sana nin buhay. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Gadan ang sarong parasira, makalihis na tamaan nin kikilat mantang nasa paglawod sa katubigan sakop kan Sitio Barugbadugan, Barangay Biga, Magallanes, Sorsogon pasado alas dose nin udto kan nakaaging Martes, July two. Binisto ang biktima na si Julito Iscandoy Imerquiales, singkwenta anyos, residente kan Barangay Bacolod, parehong Banwaan. Basado sa investigasyon kan Magallanes Municipal Police Station, mantang nagsisira kaiba sa iyang aking lalaki asin lunad kan tigsarong bangka, tinamaan nin kikilat sa hawak kan biktima asin nahulog sa saiyang bangka na naging rason kan pagkagadan kaini.
Nasa laot sila, halos magkatabi lang yung bangka nila nang biglang kumidlat. Ang ginawa nung anak, ma'am, agad po ito nag-dive para i-rescue yung kanyang tatay na kuha, kinuha niya po doon sa dagat.
Makalihis na makua an hawak kan saiyang ama, tulos na naghagad akudir an aki kan biktima sa otoridad. Na marikas man na narespondihan kan personahes kan M D R R M O asin ipigdara sa Magallanes Medicare Hospital ang biktima. Alagad ipigdeklara man sanang dead on arrival kan attending physician.
Panawagan ko na lang, ma'am, sa ating mga kababayan, lalo na po, hindi lang po ito, ma'am, sa mga mangingisda, doon na rin po sa ating mga kababayan na meron po talang matindi na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Hanggat maaari po, wag na rin po sana tayong lumabas sa ating bahay. At kung andun naman po tayo sa labas, pumunta na po tayo dun sa lugar na safe, na pagkakalam natin safe tayo, para kung sakaling mayroong insidente, mayroong pagkidlat, kung may tumama man po, eh, hindi na po sa tao tumama.
Sa presente, pigbibilara na sa saindang residensya ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
eighteen anyos na lalaki na pigreklamo nin panlulugos, arestado kan Polangui P N P. Si Camille Gonzalez sa bilog na detalye.
Arestado ang sarong eighteen anyos na lalaki sa Polangui, Albay, makalihis na ireklamo nin panlulugos na nangyari alas dos nin maagahon kaining Miyerkules. Segun kay Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, ang hepe kan Polangui Municipal Station, alas dos nin hapon kan parehong aldaw kan magpasiring sa saindang hepatura an ina kan biktima, asin ipigreklamo ang sospek huli sa panlulugos subuot sa labing-sais anyos kaining aking babayi na residente man kan nasambit na banwaan. Nagluluwas sa investigasyon. Nabasang sanang huminali sa saindang harungan biktima ngani subuot makihilingan sa mga barkada, hasta sa nangyari na ang panlulugos na tulos man kaining ipigsumbong sa saiyang mga magurang.
Ito naman kasing suspect, ah, of course, ang akala nila okay lang yung nangyari, na ang akala nila hindi hindi magsusumbong sa nanay kung ano nangyari. So naging kampante siya, naging kampante sila. So and of course, sa tulong naman po ng ating mga barangay official, ah, voluntary naman po na nakuha natin to.
Pigahalat man kan kapulisan ang resulta kan physical examination kan biktima sa Bicol Regional Hospital and Medical Center na makapagpapatuo man sa reklamo kan biktima.
Ang sabi niya naman, wala. But sabi ko nga po, still, ah, nasa proseso pa kami. Ah, gumagawa pa po kami ng, ah, ginagawa pa namin ang in, mga statement ng ah, mismong biktima at yung kasama nila kung paano nangyari yon. Kaya po, ah, of course, may both, both party, may mga kanya-kanyang statement po yon. So, much better po siguro na Hayaan na lang natin na pagdating sa korte na pakinggan ang kanilang mga statement ng huwes.
Mientras tanto, aminado ang hepe na naglangkaw an bilang kan rape case sa saindang banwaan ngunyan na taon. Alagad an iba daa kaini, ang nangyari pa kan kasagsagan kan pandemya na ngunyan sana ipigrani sa saindang hepatura.
Ah, this year po, tumaas kami, pero manageable po. Kasi nga po, sabi ko po sa inyo na marami ang naging aware na matagal nang ginawang punching bag ng asawa. Nung mag-awareness kami, sa kanya nalaman, kahit pala asawa ko, wala siyang karapatan na saktan ako. So kaya doon nagkakaroon ng awareness, kaya po lumalapit sa amin, sa ating mga social worker, kaya po nakapag-file tayo ng kaso.
Laom na sana kan hepe na magsirbing leksyon sa gabos ang nasambit na insidente, urog na sa parte kan mga magurang na lugod na magiyahan nin tama an saindang kaakian. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.
Lalaki na tubong Virac, Catanduanes asin pigkukonsiderar na National Most Wanted Person, arestado sa Cavite. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Makalihis an haros sarong dekadang pagtatago. Dagos nang nahulog sa kamot kan otoridad ang kwarenta y siyete anyos na lalaki na pigkukonsiderar bilang national level most wanted person huli sa kasong panlulugos. Alas diyes nin aga kasuodma kan maarestar ang sospek sa Barangay Bagbag dos, Rosario, Cavite. Kan pinagsararong puwersa kan Police Intervention Unit Catanduanes Police Provincial Office, Catanduanes First P M F C, Rosario Cavite P N P sa pangingenot kan C I D G Catanduanes Provincial Field Unit. Binisto ang sospek na si Arnel Ogalesco, kwarenta y siyete anyos, tricycle driver na tubong Virac, Catanduanes, asin residente kan Barangay Bagbag dos, Rosario, Cavite. Sigun kay Police Major Francis J. Sayago, ang Provincial Chief kan Criminal Investigation and Detection Group Catanduanes Provincial Field Unit, May twenty thirteen, kan lugusan kan sospek ang biktima na residente man kan banwaan nin Virac.
Ito po ay dahil sa ating walang humpay na pagsisiyasat ng ating mga intelligence officer, sa ating mga tropa po na, na nasa field. At uh, huwag kayong matatakot na magsumbong sa ating mga otoridad. Maging vigilante lang po kayo sa mga bagong tao na pumupunta sa inyong lugar at alamin niyo po kung ano, kung pwede malaman kung saan, saan ito galing at kung ano, ay makapagtanong-tanong kayo kung bakit sa nakapu- napunta doon. Di po natin nalalaman, ito pala ay meron ng warrant.
Dinakop ang sospek sa kusog kan warrant of arrest na ipinaluwas ni dating Regional Trial Court Executive Judge Lelu Contreras kan taong twenty thirteen. Sa presente, nasa kustodiya na kan C I D G Catanduanes Provincial Field Unit ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Green Sea Turtle na natrap sa fish coral sa Sorsogon na rescue. Asin blessing asin inauguration ceremony kan Santo Domingo Community College pigkondusir. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Mga parabakal nin school supply sa Legazpi City, dikit-dikit ng nanunutaran. D T I nagpaluwas naman nin price guide para sa mga consumer. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Namakal na kasubong aga sa sarong mall sa Legazpi City ang kwarenta anyos si Nanay Julita kang Albay ning mga gamit pang eskwela kang sa iyang grade one aki na si Ashton John. Siring kang bag, notebook asin iba pa. Sabi niya, mas magayon ang namamakal na ning amay kaysa ang makisusuan pa sa pagdagsa kan mga parabakal. Urog pangharos tulong simana na sana, balik eskwela na.
Para po hindi po traffic sa pagbili ng mga school supplies, lalo na pagpasukan na po. Tapos sabi nila, mas mura-mura kapag advance ka magbumili ng mga. Kaya ako mag <laughs> lalongkat ng mga gamit po dito na gusto niya na kasi namimili na rin po kasi siya.
Siring ni Nanay Julita, namakal naman kasubong aga ning school supplies ang singkwenta y siyete anyos si Maria Arlene kan Barangay Taysan para sa saiyang makuapo na mga grade one man. Inamayan niya man ang pagbakal. Ulit baka mas maglangkaw pa ang presyo kan mga gamit pang eskwela.
Hindi ko gusto magbakal ta.
Siyempre pag-isip ko manggari ano, may discount man bagang diit. Ta siyempre sa iba baga, ora lang kaumanan presyo. Pero halos parehas man garo.
Sa sarong bistadong mall na ini sa Legazpi City, nasa twenty sundo twenty-one pesos sana ang presyo kan mga notebook, sixteen sundo twenty pesos man ang papel, depende sa klase. seven sundo twenty-one pesos man ang ballpen, seven sundo eighteen pesos man ang lapis, sixteen pesos sundo ninety-nine pesos man ang Crayola, depende sa klase asin bilang. May mababakal man digding bag na puon two forty pesos, sundo one thousand two hundred pesos depende sa disenyo asin klase. Kaining Martes kang magpaluwas na ng School Supplies Price List Guidelines ang Department of Trade and Industry o D T I Bicol. Sigun kay Ruben Sumbon, ang Consumer Protection Division Chief kang D T I, ang nasambit na price list guidelines ang masirbing giya o basihan kan consumers. Sarong paagi man da ini ngani maaraman kung nasusunod kan mga seller ang pigpapautob nindang presyohan. Ang siisay man na madakop na nagbayular kaini, an pwede ser na maatubang sa magkakanigong penalidad.
Uh, weekly na nagigibuhan kan Department of Trade and Industry. So ang ano ta, uh, duman sa mga seller na nagtitinda ki mga school supplies, base sa impormasyon na nakuha ta, um, yung mga presyo ninda, siyempre may mahiling kitang ababa ang presyo, may mahiling man kitang alangkaw ang presyo. So, so far, base duman sa gabay sa pamimili na pinaluwas kan Department of Trade and Industry, um, twenty twenty-three and unya twenty twenty-four, within man sinda duman sa presyohan na pig, uh, pagpapasunod niya to. Hanggang siguro open kang klase, then then ni ma, ma-ero ang presyo. Kung may paghiro man, iyan po ang pigbabantayan kan Department of Trade and Industry.
Mientras tanto, sa mga mawot na mahiling ang price list guidelines kang D T I, pwede sir na bisitahon sa sendang webpage na w w w dot d t i dot gov dot p h. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
sesenta kilong pawikan, maswerteng na-rescue kan duwang parasira sa Casiguran, Sorsogon. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Sarong babayeng green sea turtle ang maswerteng na rescue makalihis na matrap sa fish corals sa kadagatang sakop kan Barangay Trece Martires, Casiguran, Sorsogon. Pasado alas siyete nin aga kan nakaaging Biyernes, June twenty-eight. Ang parasirang sinda Antonio Bo asin Matthew Bo ang nakarescue sa nasambit na pawikan. Natulos man na ipigpaabot sa kaaraman kan D E N R, L G U Casiguran, Menro asin M D R R M O. May lapad ining sixty-nine centimeter, asin laba na eighty centimeter na may gabat na sixty kilo.
Sama po yung mga fisher folks, hindi lang po yung mga fisher folks natin, pati po yung ibang members po ng ating community. Dapat sabay-sabay po tayo at magkaisa po when it comes to wildlife protection. Uh, nasa forefront naman actually po yung mga fisher folks, lalo na po yung mga bantay dagat.
Makalihis na makaaga nin tag asin masiguro na mayong anuman na lugad ang pawikan, tulos man ining binuhian sa dagat. Nakatalaan man na tawan nin tig one thousand pesos ang duwang nagrescueng parasira.
Conservation niya ng marine life and um, wildlife, endangered wildlife. So, under po niyan, may reward system po siya, which is, ito nga po, pag may ini-encourage po namin uh, through that program, yung mga uh, yung mga tao na makaka-recover or makakita ng endangered wildlife na i-turn over po sa L G U para ma-coordinate properly po sa proper authorities tulad po ng D E N R.
Pigkukonsiderar na endangered species ang mga pawikan. Ang sisay man na magbalgar sa Republic Act ninety-one forty-seven o Wildlife Resources Protection and Conservation Act ang maaatubang sa magkakanigong penalidad asin pagkakakulong. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Intertropical Convergence Zone, padagos subot na makakaapektar sa bilog na Kabikolan sigun sa PAGASA. Si Angela Calves sa bilog na detalye.
Apektado nanggad kan paburubagong panahon ang beinte dos anyos na construction worker na si July Marhalino kan Barangay Sipi, Daraga, Albay. Napaparalisar kaya daan sa indang pigtatrabahong kanal huli kan matinding init asin biglang pagbagsakan makukusog na pag-uuran.
Mo bilang sarong labor. Dipisil talaga kapag natitinggang trabaho, lalo na kapag mauran. But arayo pa man ang tigurlian mi kapag mauran na hindi talaga na abisuhan kay marayo ng tara kang pinaka ano na pinaka high sa trabaho na ini. Wala kami maginibo.
Siring man kaini ang sentimiento kan trenta'y uno anyos na foreman na si Jerry Boy Abelo, atrasado ng gadaa sa indang hiro tuyong bigla na sanang minauran.
Pag mauran naman po, inalat po mi talaga ang abiso kang kontraktor kung mapalaog po sinda o dai. Kung dai po sinda magpalaog, siyempre kami dai man po malaog. Ta siyempre sayang mo po bata rayo man pa tigulian mi.
Sigun kay Ruth Pacalia, padagos na makakaapektar ang Intertropical Convergence Zone o I T Z Z sa nasyon ngunya na aldaw na madaranin madampog na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-uuran asin pagkikilat, pagdalugdog sa Kabikolan na may maluya sundo katamtamang duros hali sa sur sundo sur sirangan.
Ang weather talaga, in just a minute, ah, nagbabago. Kahit nga clouds, ano. So ngayon, ang nararanasan natin na ito I T C Z, kaninang maaga maulan. Okay, kasi ang I T C Z or yung Intertropical Convergence Zone, these are groups of low pressure areas. So nag-o-oscillate siya. So kung napadpad yung lokasyon natin or yung landmass natin doon sa, ah, doon sa lugar na may mga convergence or cloudiness, yun yung nakakaranas tayo ng pag-ulan.
Di man napiglalaoman na low pressure o tropical depression ang PAGASA. Mayo man na nakabanderang gale warning kaya ligtas man magin ang paglawod.
Continue monitoring po tayo at, ah, mag-antabay tayo sa update ng PAGASA araw-araw para, ah, aware tayo kung ano ang weather natin.
Okay, yung tinatawag nating nowcasting every two to three hours.
Mientras tanto, thirty-two degrees Celsius sundo thirty-three degrees Celsius ang namamatayan na temperatura sa Camarines Norte, twenty-six degrees Celsius sundo thirty-two degrees Celsius sa Albay, twenty-six degrees Celsius sundo thirty-three degrees Celsius sa Masbate, twenty-five degrees Celsius sundo thirty-two degrees Celsius sa Camarines Sur, twenty-five degrees Celsius sundo thirty-two degrees Celsius sa Sorsogon, asin twenty-four degrees Celsius sundo thirty-three degrees Celsius sa Catanduanes. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angela Calves.
Blessing asin inauguration kan Santo Domingo Community College sa Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay, ginibo kasubagong aga. Bagong pasilidad, pupuunan naman na gamiton ngunya na school year. Si May Arango sa bilog na detalye.
Naging matrayumpo ang blessing asin inauguration ceremony kan Santo Domingo Community College o S D C C sa Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay, kasubagong aga. Sigun kay Santo Domingo Mayor John Aguas, maugma siya na magagamit na kan sa iyang makahimanwa ang dating pangiturogan niya sa naman para sa saindang banwaan. Istorya niya, dating evacuation center ang pasilidad, asin pigrehabilitar nga ni marealisar ang nasambit na eskwelahan. Poco mas o menos twenty milyones pesos ang naging pondo man daa kaini.
Would like to uh, level up the the playing field, no, na i- iparehas ta po ang uh, ang uh, karawat pag-abot po sa level kang edukasyon na bako lang po sa mayayaman ang nakakatapos, no, kundi kundi po sa mga satuya pong mga kapobrehan, uh, natatawan po ki tsansa na makapagtapos kan sa inda pong ko, kolehiyo.
Igwa ining anom na classrooms, may audio-visual room, computer room na igwan trentang computers, gym, library, asin iba pa.
Kung ang pamasahe, lesson na, or even po ang education is free, uh, dakulaon pong tabang economically ang uh, iyang pong bagay sa sa, sa sarong family. Sabi ko kani kay sa satuyang padabang congressman, sabi ko, boss, sabi ko, why why one college uh, per uh, one college per family? Wherein kung kaya taman sanang gabos sinda po makagraduate sa sainda pong family.
Presente man sa pagtiripon si Ako Bicol Party List Representative Congressman Attorney Jil Bongalon. Ugma an kongresista na dagos ng magagamit kan mga estudyante ang nasambit na pasilidad, na saro sa mga pig-inguhang proyekto kang partido para matawan nin oportunidad ang mga estudyante na pursigido na makatapos sa pagklase.
Longest time, talagang uh, haloy na po na pigahalat kang mga Domingueños na magkaigwa po nin community college. So in the first district of Albay, lalong-lalo na sa mga estudyante po digdi hali sa Santo Domingo, nagpapasiring pa po sinda sa San Jose, no? And worse, so iba, duman sa Tiwi Community College. So with the opening of this uh, another community college in the first district, This will give the students um, choices.
Ngunyan na school year, magagamit na ini kan mga estudyante. one eighty estudyante ang kayang akomodaron kang S D C C. Ang kursong Bachelor of Science Information System, asin Associate in Computer Technology o Computer Servicing N C two, ang pigbuksan pa sa nadigdi na in demand magin sa luwas kan nasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!